Hello mga idol, kanang maghatag na sab ako sa inyo og translator Surigao versus Tagalog. Ako ni hubaron kaning Surigao ngadto sa Tagalog. Sa Bisaya, sa Bisaya ng Surigao mo ni, mga idol, Ijoton balay. Sa Tagalog, mga idol, sayo tong bahay. Oh, di ba? Ug sa na punta sa Bisaya, Bisaya na Surigao nun. Waya man kaw mukadto sa amo bayay namo. Ari na sa tas Tagalog, wala ka pumunta sa bahay namin. Mo ang Tagalog, mga idol. Ari sa Bisaya, Bisaya na Surigao nun. Pure gud ni Surigao nun, mga idol, dili ni dili ni Bisaya na pure Surigao nun gud ni. Magsadyo ra kaw sa amo pagkari. Ari sa Tagalog, mga idol. Maaga kayo lang kay pumunta. Oh. Ari sa, sa Bisaya ng Surigao nun. Haman badya kaw pasingod kuman. Tagalog, saan pala kayo pumunta ngayon? Bisaya na sab. Magtarong kaw sa imo pagkatao mo. Tagalog, magpakabait po kayo sa pagkatao mo. Bisaya, humay imo tagkaon kuman. Tagalog, ano po kinain mo ngayon? Bisaya, mamati kaw sa ako istorya sa imo. Tagalog, makinig kayo sa akin salita sa iyo. Bisaya na sabi, Bisaya na pod. Ako na kaw taglangan na magbilin nan kanon. Tagalog, sinabihan ko na kayo na mag-iwan ng kanin. Bisaya, Bisaya na Surigao nun. Dadyawa jaon amo bayay. Tagalog, ayusin mo yan aming bahay.
Bisaya sa Bisaya na Surigaonon. Kadagko na sa imo karabaw mo. Tagalog, ang lalaki na sa mga kalabaw mo. Bisaya, jaon ba ja kaw nagtrabaho diha? Tagalog, nandyan ka pala nagtatrabaho diyan. At maraming salamat po. Sana marami pa kayong matutunan sa aking translate na Surigaonon pure. Ah, ako ako kadto gi Tagalog aron kamo makasabot kung unsa ang hubad sa Surigaonon. Pure na Surigaonon. Dili ni masabtan sa uban. Ang pure na Surigaonon mao ray makasabot gud. Pero nakasabot ang tanan tungod kay ako man Tagalog, di ba? Og daghan salamat unta naay ijo na kuha sa ako mga translate pinaagi sa Surigaonon ngadto sa Tagalog. At yun lang ang masabi ko. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye!